Pagkontra umano ni Kathryn Bernardo sa mga ipinagbabawal ng kanyang boyfriend na si Daniel Padilla, senyales umano talaga ng kanilang hiwalayan. Tampok na namang muli sa usapan nina Cristy Fermin, Romel Chika at Wendell Alvarez ang magkasintahan na sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Sa isang episode ng Showbiz Now Na noong Huwebes, November sixteen, napansin umano ni Cristy na tila kinukontra umano ni Kathryn ang mga ipinagbabawal sa kanya ng kanyang boyfriend na si Daniel. Matatandaang nauna nang sinabi ni Cristy sa isa ring episode ng kanilang vlog na bukod sa seloso ay talagang konserbatibo umano si Daniel Padilla. Ani ni Cristy, imagine dati, ni hindi nga natin makita ang leeg, may takip lagi eh. Ngayon, ano ba isinusuot ni Kathryn sa mga pictorial? Heart na lang, segunda naman ni Romel. Ang tinutukoy ng host ay ang suot ni Kathryn sa mga larawan nito na naitampok sa isang lifestyle magazine kamakailan. Ani pa ni Cristy, kaya nag-iisip talaga eh. Nagbibigay sila Kathryn at Daniel ng senyales na palagay ko hiwalay na to eh. Bakit ganito na ang pananamit ni Kathryn? E napaka-protective ni D J sa kanya. Ngunit ayon umano sa naging pahayag na sinabi ni Kathryn sa ibinahaging video na nasabing magazine na kanyang kinabilangan, tila kumakawala lang ang aktres sa mga expectations na itinatakda sa kanya ng mga tao sa kung ano lang dapat ang gawin o sabihin niya. Matatandaang nagsimulang umugong ang isyu ng hiwalayan sa pagitan nina Kathryn at Daniel nang kumalat ang balita na lihim umanong nakikipagkita si Daniel sa kapwa nila kapamilya star na si Andrea Brillantes. Kumakalat din ngayon ang iba't ibang reaksyon ng KathNiel fans sa isa pang platform na tinatawag na X, ang dating Twitter. Ilan kasi umano sa mga KathNiel fans ay tumitiwalag na umano sa kanilang fandom at mananatiling tagahanga o taga-suporta na lamang umano ni Kathryn Bernardo. Ilan nga sa mga komento o mga post ng netizens, changing my profile into Kathryn Bernardo only dahil ayoko ng mga manloloko. Hanggang sa kasalukuyan ay naguguluhan pa rin ang KathNiel fans kung talagang naghiwalay na nga ba ang dalawa o mayroon lamang silang hindi pagkakaunawaan dahil dati-rati ay isa si Karla Estrada sa naglilinaw nito sa kanilang mga fans. Ngunit ngayon ay nananatiling tahimik si Andrea Brillantes, Kathryn Bernardo, Daniel Padilla. Maging ang magulang ni Daniel na si Karla Estrada ay wala ring ibinibigay na statement tungkol kay Kat at Daniel. Komento pa nga ng isang netizen, sana umano ay linawin na ng dalawa ang lahat at magbigay ng tamang statement tungkol sa kanilang relasyon ngayon.